Sila, puro mahulog pa to eh. Mahulog pa siling yan. Dalawa na lang, oh, dalawa na lang. Oh.
Pagod ka na? Magpahinga ka tapos laban uli. Huwag kang mapagod sa hamon ng buhay dahil yan ang magiging palatandaan kung paano mo maaabot ang tagumpay. Bago ko umpisahan ang maikling kwento ng bahay kubo namin dito, dito kami kumakain, dito kami nagpapahinga, dito kami nag-aasaran, nagkukulitan, at dito kami nagkukwentuhan na walang katapusang kwentuhan sa aming mga buhay. Ginabo na nga kami mga kamusang sa aming pag-uwi. At bakit nga kami tinawag na mamusang? Simple lang naman yung kasi. Kami lang naman yung mga hari sa kisame. Gumagapang kami kahit hating gabi. <laughs> Parang ibig ibang ibig nila sabihin nun ah. Alam ko marami na rin sikat na mga vlogger sa panahon ngayon at marami din nagpapasikat. Ako hindi ko masasabing kung ganap pa ako sa vlogger, ayaw ko rin naman pasikat at ayaw ko rin maging sikat. Maikli lang ang buhay natin dito sa mundo at maikli lang rin ang sasabihin ko sa aking kwento. Maikli lang ang buhay natin dito sa mundo kaya gawin natin sa tama. Gawin natin kung ano ba yung tama sa ating kapwa. Sabi nga nila, ang buhay ay parang gulong. Minsan sa itaas ka, minsan nasa ibaba ka. Pero kung mananatili ka na lang sa baba at wala ka nang gagawin, balang araw ikaw din ang magiging kawawa. Lahat naman tayo may kanya-kanyang pangarap sa buhay. Hindi mo naman matutupad yung mga pangarap mo kung hindi ka gagalaw. Ikaw kasi yung gagawa ng sarili mong kwento para maipagmalaki mo sa sarili mo na malayo na pala ako pero malayo pa ako. Yung simpleng pamumuhay namin dito bilang isang subcontractor, nangarap at may pangarap na may magandang kinabukasang hinaharap. Lumalaban kami para sa aming pamilya dahil gusto namin balang araw umangat din ang aming buhay sa aming pamilya. Pulutin mo yung mabuti, itapon mo yung masama. Paano ka nga ba mag- magiging mabuti sa iyong kapwa at paano ka rin magiging masama? Simple lang naman yung logic doon. Gawin mo kung ano nararapat dahil ang buhay natin ay maikli lang. Sa paglisan natin sa mundong ito, ang mahalaga, may naiwan kang magandang bakas sa mga taong nasa paligid mo. Huwag mo na isipin yung mga negatibong bagay sa sarili mo dahil yung kasi ang maghihila at pabagsak sa'yo para hindi mo maabot yung mga pangarap mo. Kailangan lagi kang positibo. Laban lang ng laban sa buhay hanggat maabot mo yung mga tagumpay. Kaya sa hanggang dito na lang yung maikling kwento ko. Sana napulot mo yung mabuti at itapon mo yung masama. Kaya maraming maraming salamat sa walang kakwenta-kwentang vlog ko. So hanggang sa mga muli mga kamusang at maraming maraming salamat sa inyo. Mag-ingat po kayo dyan palagi. Maraming maraming salamat.